Lalaking may kapansanan aktibong tumutulong sa mga nangangailangan sa pamamagitan ng pagbebenta ng mga napulot niyang recycled items. Ika nga nila kung sino pa ang walang-wala, sila pa ang maituturing na tunay na mayaman dahil walang pag-aalinlangan ng mga ito sa pagtulong sa mga katulad nila na nangangailangan din. Katulad ng lalaking ito sa China na halos wala nang matira para sa kanyang sarili at mas inuuna ang kapakanan ng ibang tao kahit na siya mismo ay nangangailangan din ng kalinga. Ang kwento ng lalaki, eto. Nabubuhay ang trenta'y dos anyos na si Hu Lei mula sa Ningxia sa northwestern China sa pamamagitan ng pamumulot ng mga gamit na kanya namang inire-recycle at ibinebenta sa gilid ng kalsada. Sa pamamagitan nito, nagawang makaipon at makapag-donate ni Hu ng one million yuan o may katumbas na mahigit seven point eight million pesos sa limang daang mahihirap na mga estudyante simula pa noong twenty oh eight hanggang twenty twenty-three. Pero ang lalaking may napakalaking puso na ito na diagnose pala ng polio sa pagkabata, kung kaya mas hinahangaan ito ngayon at binansagan pa na Kneeling Giant. Bukod sa mga estudyante, muli na namang nagpamahagi ng tulong si Hu sa mga nasalanta ng baha sa Rongjiang County kung saan mahigit isang daang libong mga residente ang naapektuhan. Si Hu nag-donate lang naman ng five thousand kilos ng bigas, limang daang kahon ng instant noodles, bottled waters, one hundred na mga torch at dalawang libong pares ng gloves. Pati ang kanyang mga kaibigan namahagi rin ng mga relief packs. At kung susumahin ay umabot ng seventy-five thousand yuan o mahigit five hundred thousand pesos ang kanilang nagastos. Ang matulunging lalaki nakatanggap ng papuri sa social media. Meron pang nagsabi na bagamat hindi makatayo at nakaluhod ang lalaki dahil sa kondisyon nito, deserve nito na tingalain at respetuhin. Samantala, ayon kay Hu, ipagpapatuloy niya pa rin ang pagtulong sa ibang tao kahit na siya mismo ay maraming iniindang sakit. At nakakatanggap naman daw siya ng buwanang subsidy mula sa gobyerno para sa mga may kapansanan. Sa mga nangangarap na magsagawa ng charity works dyan, ano pang inaantay ninyo? Tandaan, hindi mo kailangan maging mayaman para tumulong sa mga nangangailangan. Ang kailangan mo lang, mabuting kalooban.
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa D W I Z News, D W I Z News F M Regional, D W I Z News T V, Aliw Channel twenty-three, nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.